How true na matagal na raw talagang hiwalay sina Catriona Gray at Sam Milby at ngayon matalik na magkaibigan na lang ayon sa source ni Ogie Diaz. Na fall out of love raw si Sam at na-realize na di pa raw siya ready magpakasal. Anong sa inyo dyan?
Ako, mga friendship ha, na naniniwala ako kasi nga, pagka si Ogie Diaz na nagbalita, lagi naman reliable ang mga sources niya, di ba?
Talaga yung lalaki, the fall out of love, di ba?
Ay, Papa, oh.
Oo, hi Papa, kasi di ba, kaya nga tinawag na Saint Petro ng mga chismis-chismis marites.
Ay, Papa, oh. No, patron ng mga
Hiwalay, hiwalay.
Patron ng mga hiwalay, di ba?
hiwalayan. Oo.
Kasi nga, lahat ng kinukwento na naghiwalay, nababalita niya, ay totoo naman pala na nangyayari.
Oo.
Pero ito, yung mga fall out of love ka, kung di umano, kung totoo man yun na, ang lalaki pa yung na fall out of love sa ganda-ganda ni Catriona, di ba? Parang kung totoo man, ha?
Pero karamihan kasi sa mga relationship talaga, yung lalaki talagang nafo-fall out of love.
Babae, lalaki.
Hindi natin alam kung bakit.
Pero ganito, friendship, ang nakakapagtaka, bakit yung Instagram account ni Isabel Prats, Isabel Oli,
Okay.
Oo.
parang kahapon yun, isang gabi.
Oo.
Nandun yung magkakasama sila, magkatabi si Sam, o
Siyempre, apat.
Oo.
Apat sila.
wala si ano, wala doon sa picture si John Prats, isang babae, pero nandun si Isabel, nandun si Catriona, at saka si Sam, magkatabi yung dalawa.
O, sa babae. O, si Sam.
So anong real score?
O, silang apat, di ba?
Oo, correct. At syempre, sinasabi nila Kuya Roldan na, yun na nga, sinabi rin nila dun sa vlog ni Papa O na magkakasama naman sila. Kailan lang nakita ko rin magkakasama sila. Pero friends na lang daw kasi ang ayon nga sinasabi, ayon nga dun sa source, ay November pa raw.
Hiwalay.
Pero, alam mo ganito friendship, ako sarili ko lang na opinion, pag hiwalay na may pinagsamahan, maski pa paano parang may ilang factor na magsama kayo na parang mag-best friend lang, eh, na parang wala lang eh.
Naghiwalay. How come? Oo. Oo. Mm. Oo.
Di ba?
Oo. Pero yung posibilidad na pwede ring mangyari katulad ni Jericho Rosales at saka ni nung wife niya, di ba?
Kim Jones.
Kim Jones.
Si Kim Jones na yung nakikita pala silang magkasama as friends na lang at sinabi nga nila na matagal na rin pala silang hiwalay.
Okay. Nahiwalay na rin.
Pero alam mo, kahit tamang duda rin ako kung anong real score kasi remember nung pictorial sa Beauty Derm ni Sam Milby, kailan lang nung Chinese New Year, di ba?
Oo. Mm. Oo. Mm.
Kabilin-bilinan na pag may press na darating na huwag magtanong ng personal question.
Ah, may bili na
Ah.
Oh, yun
agad.
Oo, oo.
na. Tapos kinabukasan yun ng Chinese New Year celebration, di ba?
Mm.
Nandun si Sam, nagulat siya ng dami-dami ng press. Kasi yung unang araw, supposed to be nandun kami eh. Parang apat lang kami, parang ganun dapat eh, na chichika sa kanya.
Mm. Mm.
Pero binili na walang personal question. Nung kinabukasan, ang dami ng press, ano, nagpakita lang siya saglit. Tapos hindi na siya makita, hindi na siya magilap. Nasa isang VIP room na lang siya at nandun na lang siya.
Umiwas na kumbaga.
Ah, eh kaya yung pag-iwas niyang
Oh.
Oh.
yon ay May kinalaman din
Sign.
Oo.
talaga?
Pwede.
Or parang ayaw niya kasi expected niya na yung itatanong eh, di ba?
Pwede? Oo, oo.
Oo.
Kasi kumalat na yung chismis na hiwalayan nung January pa. May chismis ng ganyan eh.
Pero actually, sila pa rin mga naunang nabalita na hiwalay eh. Before pa, di ba? Sabi niya, tapos eto nga, para sinigunda naman ni Papa O.
Oo, correct.
Pero malalaman at malalaman natin yan sa mga darating na mga araw kung ano talaga ang real score kina Catriona at Sam.
Oh, saka di ba tinanong ni Archie Di Calma, sorry, Archie Liao, di ba?
Ah! <laughs>
Oo.
Na anong real score kay Erickson Raimundo sa
Ah.
Oo.
Cornerstone President, di ba, manager ng dalawa.
Oo.
Ang sabi, mag-on pa rin, di ba?
Sabi niya, sila pa rin.
Oo.
Oo.
Oo, which is nakakaduda din kasi ang nagde-deny yung manager. 'Di ba?
Oo.
Oo.
Dapat galing sa kanilang dalawa eh.
Walang statement sa
Walang
Hindi.
dalawa.
statement.
Kaya lang, siguro parang, di ba may social media?
Mm.
Pero hindi sila naglalabas sa statement na we're still together, walang gano'n, di ba?
Oo, oo.
Pero pwede naman natin paniwalaan yung manager. Kasi alam na naman niya yung talagang nangyayari sa mga alaga niya.
Oo. Nangyayari.
Alam niya lahat talaga. Alam niya ba talaga?
Hindi rin naman, hindi rin naman.
Oo, pero minsan, di ba, may
Pero, hindi rin
Oo.
mga manager na sila ang huling nakakaalam ng real score.
naman, oo. Ah, oo.
Oo.
Halimbawa, buntis yung alaga nila, hindi nila alam kung sila huling nakakaalam.
Ah, ikaw buntis, correct, buntis ka pala, di mo sinasabi sa akin, parang kita pagtatanggol.
<laughs>
Sabi ng mga bakla manager, di ba?
Correct.
Pero magaganda.
No.
Oo. Yes.
Anyway, bukas ang panig ni Sam, ni Catriona sa isyong ito.
Okay.
Kung ano talagang real score. Hiwalay na nga ba sila?